You know, so what's up mga papi? Welcome for today's episode and samahan niyo ako para sa episode natin ngayon. So yun, nakita niyo naman sa ating thumbnail na ito, yung episode natin ngayon. Um, papakita ko sa inyo kung paano ako maglinis ng aking um, bisikleta, si Toto, yung ating Toseek Brandon na first version ng Toseek Brandon. So wag na natin patagalin pa at samahan niyo ako sa episode natin ngayon. So tara, simulan na natin mga papi. Yo.
So yun mga papi, ang una ko palang ginagawa bago ko totally basain yung ating bike ay tinatanggal ko muna itong mga nakakabit sa ating bisikleta tulad nitong ating hand pump at saka yung saddle bag. Uh, ginagawa ko to para mas malinis ko maigi yung mga sulok-sulok na part ng ating bike at saka mas mabigyang pansin ko yung paglilinis mamaya sa ating saddle bag at saka yung hand pump. Um, pinupunas-punasan ko lang siya para hindi ko nabasain. At saka sa tingin ko, mas mabuti na rin maisabay malinisan itong mga bike accessories natin para, di ba, isang pasada na lang, isang galawan na lang, at saka mas ganado tayo magbike para sa ating mga next ride. So yun, sa part ng video na to, pinapakita ko lang yung condition ng bike, kung gaano kadumi. Ang huling bike wash ko pala dito ay noong month of July pa. So oras na rin talaga para bigyan ito ng proper bike wash para naman maiwasan natin na mag-build up pa yung dumi at mas madali na lang siya linisan. So ang una palang ginagawa ko, tinatanggal ko yung kadena dahil gusto ko nakahiwalay siya pag nililinis ko para din yung mga tumutulong mga grasa ay hindi rin mapunta sa bike pag nag-bike wash na tayo. So ayan, gamit lang kayo ng specific tool para sa pagtanggal ng inyong mga bike chains. So marami naman nabibili yan sa Shopee or Lazada. Check nyo lang mabuti yung review para maayos yung mabili nyo. Ang tatak pala nung gamit ko dito na bike chain remover ay yung R I S. So yan mga papi, after ko matanggal yung kadena, ilalagay ko lang siya sa garapon, tapos diyan ko na siya i-sprayan at lalagyan ng bike degreaser. So yan mga papi, keep in mind lang din no, na nandiyan yung dalawang missing link or yung missing link para pag sa oras na ibabalik nyo na siya ay hindi nyo siya mawala. Tapos usually ang ginagawa ko dito pag wala akong oras ay sinishake-shake ko lang tong garapon gaya ng ginagawa ko ngayon. Tapos pwede nyo rin siyang, um, i-brush gamit ang lumang toothbrush or kaya steel brush. Um, gamit lang kayo ng bike specific degreaser para hindi ma-damage yung mga O-rings na nakapaloob dyan sa bike chains nyo. Tapos yun, after ilang minutes makikita nyo na rin na yung mga dumi ay malalaglag na dyan sa bike chains. And, and once na satisfied na kayo, ay pwede nyo muna siyang iwan sa gilid at balikan mamaya para mas bigyang pansin sa paglilinis. Tapos sa part naman na ito mga papi ay i-sprayan naman natin ng ating cassette at saka yung drivetrain. So para na rin ma lumambot muna yung mga, mga dirts and grimes na bumalot sa ating drivetrain. So mamaya babaklasin ko rin yung gulong natin sa likod para mas mabrush natin mabuti yung ating group set at saka yung drivetrain, tapos maabot natin yung mga sulok-sulok ng ating bike.
So yun mga papi, after natin sa drivetrain, ito na, simulan na natin basain yung ating bike. At ayan, gamit lang kayo ng hose o kaya tubig sa balde. And ayan, itong proseso na to ay makakatulong din bago nyo sabunin yung inyong mga bike. At sa prosesong ito mga papi ay makakatulong din talaga ito para mapalambot yung mga nanigas na at namuong mga alikabok or mga buhangin dyan na nakapalibot sa inyong bike. At siguro ito na rin yung time para ma-check nyo mabuti yung inyong mga bike kung may mga gasgas ba at saka kung may mga dents na. So yan, take your time lang sa process na to kasi importante talaga to para mapalambot niya yung mga nanigas na dirts and grime sa inyong mga bike. So make sure lang din na hinaan nyo yung pressure ng inyong hose para hindi mapunta yung mga dumi sa mga bike components or sa mga bearings ng inyong mga bike at para mas tumagal yung buhay ng inyong mga bearings. Sa part din pala nito, pwede kayong magpangalawang pasada ng bike degreaser sa mga parts na hindi nyo nalagyan kanina. So sa part ko, ayan, nilagyan ko ng bike degreaser yung ating chain ring dahil di ko siya nalagyan kanina. Next step mga papi, ito, ipiprep na natin yung sabon na gagamitin natin. So dito naman sa process na to, um, pwede rin kayo gumamit ng any liquid soap. Um, suggest ko liquid soap para mas madaling mapabula at mas mapabilis yung proseso ng pag-prep nyo. Ang ginamit ko dito ay yung Surf na liquid soap, pero pwede rin kayo gumamit ng mga dishwashing soap or mga bike specific na bike soap. So make sure lang din mga papi na yung gagamitin yung balde or lalagyan ng sabon ay banlawan nyo mabuti para walang mga buhangin na maisama kapag ilulublob nyo na yung sponge at or microfiber na gagamitin nyo. And make sure din na banlawan nyo muna yung mga sponge or mga tela na gagamitin nyo para yon maiwas talaga yung pagsama ng mga buhangin or kung ano man, baka may maliliit na bato dyan sa magagamit nyo mga tela or sponge. So yun mga papi, next step natin, magsasabon na tayo ng ating bisikleta. At ang una kong sinisimulan sa process ko ay dito sa cockpit area, or basta tandaan nyo, magsimula muna kayo sa itaas papunta sa baba. So bakit ko ginagawa yung proseso na nagsisimula ako sa itaas papunta sa baba? Siyempre, pag ginagamit natin yung bike natin, nag-accumulate yan ng dumi, mga buhangin. So pag nagsimula tayo sa baba, tapos siyempre yung mga winash natin sa taas or pinaghugasan natin sa itaas, ay babagsak din yan sa babang part ng inyong mga bikes. So may tendency na yung hinugasan nyo sa itaas ay babagsak din sa baba. So parang ang mangyayari niyan, uh, madodoble yung trabaho nyo. So kaya ang tip na maibibigay ko sa inyo ay magsimula muna kayo sa itaas papunta sa baba. So yan, gamit lang kayo ng sponge or kaya brush para sa mga parts na hindi nyo maabot ng inyong mga daliri.
So yun, move forward na tayo sa frame part ng ating mga bike. So yan, kita nyo yung sinabi ko kanina, pag nagsimula tayo sa taas, yung mga dumi na galing sa itaas ay babagsak sa pababa. So ganun tayo magsisimula, taas, tapos sa baba. Para yung mga dumi na nalalaglag sa itaas ay mapupunta sa baba. So yan. Kung hindi nyo naman maiiwasan na bumalik sa itaas na parte ng inyong mga bike, um, gawin nyo muna, ilublob nyo ulit yung sponge or tela na gamit nyo para mabanlawan yung sponge or tela na gamit nyo. So gayon, maaaring matanggal yung mga nakuha niyang dumi mula sa pinaglinisan nyo na part. Ngayon, bigyan naman natin ng pansin ang paglilinis sa ating mga drivetrain. So nagsisimula ako dito sa may chainring at saka bottom bracket. Gamit lang tayo ng brush na pwedeng makaabot dyan sa mga sulok-sulok na part or mga mahirap na abutin ng inyong mga daliri. Ngayon, kung wala naman tayong mga bike-specific brush, pwede tayo gumamit ng lumang toothbrush para abutin or linisin yung mga part na mahirap abutin ng ating mga daliri. Pwede kayo gumamit ng lumang toothbrush. So dito, gumamit ako ng lumang toothbrush para kiskisin yung ating derailleur. At once satisfied na kayo sa paglilinis ng inyong mga drivetrain, lilipat naman ako sa paglilinis ng ating wheelset. Nagsisimula ako dito sa rims. Yan, gamit lang kayo ng sponge. Um, hindi ko ina-advise na gumamit ng brush unless malambot na bristle ng brush yung gagamitin nyo. Sa experience ko kasi before, nung gumamit ako ng brush, medyo matigas yung bristles na nagamit ko. At yun, pwede siya magsanhi ng mga pagkagasgas sa inyong mga rim set. At syempre, ayaw natin mangyari yon dahil gusto natin mapanatiling malinis, makinis ang ating mga bisikleta. Sa parteng ito, sinasabay ko na rin pala linisan or i-brush yung ating mga disc rotors. Importante rin palang mapanatiling malinis ang ating mga disc brake rotors para maiwasan natin ang pag-build up ng mga kalawang. Hindi kasi natin maiiwasan na minsan pag nagra-ride tayo na may madadaan tayo mga basang kalsada. So yun, pwede mapunta sa mga ating disc rotors. At isa sa pinaka-importante ay gusto nating ma-maintain yung braking power ng ating mga brakes. Sinasabay ko na rin pala linisan yung ating mga hubs dito. Medyo tricky nga lang dahil mahirap abutin yung part ng hubs. Isang tip na pwede kong ibigay sa inyo ay pwede kayong gumamit ng tela tapos hawakan nyo sa magkabilang dulo tapos ikiskis nyo lang sa pagitan ng hubs. Hindi ko nga lang napakita sa part na to dahil hindi ko lang napakita sa part ng video na to dahil nakalimutan ko siya gawin. Pero ayun, sana nagets nyo yung proseso kung paano gawin yon. Matapos natin linisan yung mga gulong natin sa likod ay pwede na tayo lumipat sa harap. So gawin nyo lang ulit yung proseso kung paano nyo nilinisan yung gulong nyo sa likod and yun.
Sa part naman na to ay ini-sprayan ko ulit ng bike degreaser yung ating drivetrain dahil babaklasin na natin yan sa ating bisikleta para mas mabigyan natin ng detailed na paglilinis. Sa part ng paglilinis ng inyong mga group set, pwede kayo gumamit ng malaking brush para mas mapadali yung proseso. Usually pala binabaklas ko minsan itong group set para mas malinis ko maigi, pero sa part ng video na to, kung tinatamad kayo, gayahin nyo na lang yung proseso ko. Mas mapapadali rin pala yung paglilinis nyo ng inyong mga group set habang nakakabit pa ito sa inyong mga wheel set. Mas mapapadali rin pala ito pag ito ay nakasandal sa isang bagay para hindi siya galaw ng galaw. At once na matanggal nyo na nga ang inyong wheelset sa likod, ay pwede nyo balikan ang paglilinis sa inyong R D. Pwede nyo rin ulit isprayan ng bike degreaser para mas matanggal pa yung mga nakakapit na dumi. Kanina kasi medyo mahirap talaga linisan yung mga likod na part ng R D dahil nakakabit pa ang inyong wheelset. Ngayon naman ay babalik tayo sa paglilinis ng ating kadena. Usually, binabrush ko ito gamit ang steel brush or kayang lumang toothbrush. Pero dahil tinamad tayo, banlaw-banlaw lang muna ang gagawin natin. Tandaan nyo rin pala na ihiwalay ang missing link para hindi nyo siya mawala. At once na nalinis na natin ang ating mga kadena, ibabalik na natin ang ating gulong sa likuran. Ito na rin yung time para ma-check mo kung naka-align ba yung mga rotor disc sa inyong mga brake calipers. After sa prosesong ito, papatuyuin na natin yung bike. Ngayon, maraming proseso sa pagpapatuyo ng inyong mga bike. Pwede kayo gumamit ng tuyo at malinis na microfiber at punas-punasan nyo lang siya. Pwede rin itong step na gagawin ko. Hanap lang kayo ng isang corner na wall gamit ang bike stand. Ipapatayo nyo lang ng slanting ang inyong mga bisikleta at hayaang matuyo. At pag natuyo na siya ng husto, pwede nyo na siyang balikan at susunod na tayo sa next and final step. So bago ko ibalik ang aking kadena sa ating bike, ganito muna ang aking ginagawa. Pero pwede nyo ring i-apply sa inyong mga bikes. Pwede kayo gumamit ng bike specific lotion, pero sa case ko wala ako nun, kaya itong pangkotse na lang ang ginamit natin. Well, pwede naman kayo gumamit ng kahit anong polishing cream, basta make sure lang na hindi ito makakasira sa inyong mga bike paints. So, ito yung rason kung bakit ko ina-applyan ng bike wax, bike cream, or bike lotion, kung ano man gusto nyo tawag nyo dyan. Ina-applyan ko siya nito para magkaroon ng new bike look feels, di ba? Napakakintab at napakalinis na ulit ng ating bike. Ito yung ating drivetrain at makikita nyo naman na talagang nalinis siya ng ating degreaser and ng ating derailleur. Malinis na siya ulit. Ito namang M T B cleats natin, medyo may kalawang siya, pero seal bearing naman yan, kaya goods lang yan.
Alright, so mga papi, after natin linisan kanina itong um, kadena natin, um, make sure nyo lang na bago nyo siya ikabit ulit, um, papatuyuin nyo siya maigi. So para pag in-applyan nyo siya ng inyong mga chain wax, yon, hindi maghahalo yung tubig tsaka yung um, lubricant nyo. I mean yung yan, chain lubricant. So ayan, tuyo na siya. Hindi ko na siya gaanong kiniskis. Usually pagka <laughs> nililinis ko siya, um, talaga minsan ini- ini-steel brush ko pa siya kasi pansin niyo naman medyo luma na yung ating um, kadena, yung bike chain. So siguro sa susunod, um, bibili tayo ng panibagong bike chain, eleven speed din para dito sa ating Deore M fifty-one hundred. So yan siya.
So ito mga papi, nandito na tayo sa last step ng ating bike cleaning process.
Dito tayo sa dalawa dahil hindi ko rin masyadong usually nito W D forty na bike.
Sa prosesong ito, ilalagay ko na ang ating bike chain lubricant. So nakita niyo naman na dalawa yung ating bike chain lubricant mula sa W D forty.
Sobrang benta ko. Medyo, medyo madumi na.
And disclaimer lang pala, no, hindi ako sponsor ng W D forty, pero W D forty, baka naman.
So, yung bike chain ay dry chain Uh, hindi pa rin ako chain wax.
So yan, ang, yung color green na nakita nyong bike chain lubricant ay for dry conditions.
Dahil uh, tawag dito, bike pero mostly bike wax.
And yung isa naman na may color blue label ay for wet and extreme conditions. So sa part na to, pinagpipilian ko kung ano yung gagamitin ko, and nakapag-decide ako na ang gagamitin natin ay itong wet chain lubricant.
Baka naman, baka naman uh, pero yun, uh, kung kaya so kasi itong dry chain
Ito ay for wet and extreme conditions. So tara, apply na natin mga papi. So sa part ng video na to, ibabalik na natin ang ating bike chain sa ating bisikleta. Kung hindi nyo kabisado ang pagbalik ng inyong mga bike chain sa inyong mga bisikleta, ay pwede kayo mag-search sa YouTube ng tamang proseso ng pagbalik ng inyong mga bike chains. Sa pag-apply naman ng bike lubricant sa inyong mga kadena, ay pwede nyong gawing palatandaan yung missing link ng inyong bike chain para hindi madoble yung pag-apply nyo at hindi gaano maparami yung paglagay nyo sa inyong mga bike lubricants.
So yun mga papi, tapos na rin natin linisan si Toto. And siguro dito ko na rin tatapusin yung video natin. And yun, sana ay may nakuha kayong mga tips or technique kung paano nyo linisan yung mga bike nyo. And kung meron ako nakalimutan or meron kayong suggestion or kung paano yung pamamaraan nyo ng paglinis ng inyong mga kanya-kanyang bisikleta, no? So yun lang mga papi. Um, so yun, isang tip din pala na maiiwan ko sa inyo bago ko tapusin yung episode natin ngayon. Isang pamamaraan na para um, hindi kayo lagi linis ng linis ng bike after nyo gamitin. Diba kunyari, nalinis nyo na ngayon, um, tapos gagamitin nyo na. Um, isang way para ma-maintain nyo yung kalinisan ng inyong mga bike ay uh, um, kada ride nyo, <laughs> punas-punasan nyo siya. Para sa gayon ay hindi maipon ng maipon yung mga dumi after ride nyo. So yun, um, punasan nyo lang after mag-ride bago nyo i-store yung bike nyo. And para sa gayon ay maiiwasan nyo nga yung um, laging madumi yung bike nyo sa tuwing gagamitin nyo. Mas gaganahan kayo lagi mag-ride ng mga papi. So yun lang, salamat sa panonood and please like and subscribe sa ating mga page, Facebook page and YouTube channel. So hanggang doon lang mga papi, and ingat kayo palagi. Ride safe, share the road mga papi. Peace out. Let's go!